Sa naturang post din, marami ang natuwa ng pusuan ni Dominic ang larawang ito ni Bea. Matatandaang minsan, nang naiulat ni na Jobert Sucaldito na sa isang interview kay Dominic, tila narinig ang boses ni Bea. Naibahagi rin ni Ogie Diaz ang nakarating sa kanya na nagpupunta na umano si Dominic kay Bea. Sa promotional ad ng Bash, una agad na napansin ng netizens ang umano'y engagement ring na nasa daliri na muli ni Bea. Gayunpaman, may ilang mga nagsasabing maaring kuha ang larawan bago pa man sumiklab ang anunsyo ni Bea at Dominic sa kinahinatnan umano ng kanilang engagement. Subalit sinasabi ng netizens na sakaling matagal nang isinagawa ang naturang photoshoot, inaprubahan pa rin umano ito ni Bea para isapubliko sa kabila ng posibilidad na makita nga ang naturang engagement ring. Sa kabila nito, patuloy pa ring naging positibo ang kanilang fans na tila nagkaayos na ang dalawa nang mapansin din nilang napusuan ni Dominic Roque ang naturang post ng larawan ni Bea sa Instagram. Si Dominic Roque ay kilalang aktor, model at negosyante sa Pilipinas. Lumabas na siya sa ilang programa sa telebisyon at maging sa pelikula. Matatandaang nagpaunlak pa sila ni Bea Alonzo ng panayam sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!